Hello, for today's video, ayan, nag-ano naman ako dito sa likod ng aming bahay. Yung kinamusta ko yung tanim ko na kalabasa. Ayan. Yan na sila, oh. Uy, blessings na ang daming mga bulaklak at may mga bunga na. Ayan, oh. May mga bunga na siya. At lumalaki na, blessings ba. Thank you. Thank you sa bunga. Ayan, mga bulaklak. Oh. Nagsilapara nandito yung kalabasa ko yun. Akala ko nga last time mamamatay na to. Yan, hanggang dun, oh. Hanggang dun. Oh. Hanggang dun, oh. Kalabasa, nagsilapara na. Siya yung lumapad. Last time dito, eh, ano, kangkong. Saka yung kamote na isa na ano din. <clears throat> Pero mas malapad dito ang kangkong last time. May mga kangkong pa naman na naiwan. Pero ito yung kala ko na mamatay na yung kalabasa ko. Ito, lumapad. Thankful na lumapad siya. At may bunga na. Yan, oh. Ayan, oh. Oh, may mga bulaklak pa ang kuan, kangkong. Yan. Yan ang tanim ko na kalabasa. Blessings na may mga bulaklak. Bulaklak at mga bunga. Oh. Oh. Yan ito, oh. Oh. Ayan, nagtatago ang kanyang bunga. Look! Ay, ang ganda. Ang ganda, pati yung bulaklak din ganda. Magsilakihan kayo, ha, para may ano kami. May magulay kami sa pang-araw-araw na ulam. Okay? Ayan, oh. Ayan, ang ganda, ang ganda. Ang ganda pa, oh. Ang ganda niya, oh, ang ganda pagkatubo ng kanyang bulaklak at ang bunga. Sana lumaki. Sana lumaki ito, no? Malaki kayo, no? Malaki. Ayan. Oo. Ang bulaklak, oh. Ito pa, oh, bunga pa. Ayan.
Wala lamang sa mga bunga niya. Nana. Ito daw ginugulay din yung ano niya, ang last part niya, yung talbos, parang talbos ito ng kalabasa, ginugulay din ito daw. Hindi pa namin na-try, pero try natin kung ano, sahog natin sa mga gulay din. Dami. Nagsilaparan nandito yung aking kalabasa. Doon pa oh. Lapit sa saging nanay. Ito pa, ang ganda din. Magsilik ang bulaklak. Yan, dito, kumabit na sa saging. Ito, ayan, oh. Oh. Ayan. Ito pa, oh. Makapal ang, ano, ang mga damo. Kumakapal din siya, oh. Andun pa. Yan. Yan. Hanggang dito pa yan, oh. Oh. Yan. Last time hanggang doon pa doon. Kaso lang pinag-ano ni nanay, ayaw niya doon na makalakat doon ang ano, ang kalabasa. At doon, papunta doon sa may ano, sa may kampo, sa may tubuhan. Ayaw din ni nanay kasi katubuhan na yun pa, baka iba ang kumuha. Baka may manguha. Kaya dito na lang. Yan, nakalapad. Lumapad yung kalabasa ko. Blessings talaga. Thankful na lumapad sila at nagsibulaklak at namunga. Ito yung last time na nabidyohan ko, yung maliit pa. Last time dito pa siya sa taas, oh. Ngayon nandyan na, oh. Kasi mabigat na siya, lumaki na siya. Yan, may gugulayin na kami. Ayan. Malaki na, blessings na lumaki siya. May panggulay na kami. Yay! Ayay, may panggulay na kami. Oh. Isa yan sa lumaki. Tapos yan pa, oh, nakatago ang bulaklak. At may bunga. Oh, ito pa.
Oo, green green. Ay, ang ganda na ako sa kanyang ano. Salamat. Mayroon pa dito, oh. Yan, oh. Ayan, nakatago lang, oh. Oh. Hanggang doon na siya, oh. Sino pumunta doon, oh. Ito, nakatago siya, oh. Maliit lang siya, pero green na green. Ayan sila. Ayan ang kalabasa. Ayan pa. Oh. Ayan pa, oh. Ayan, oh. Oh. Lapad. Oh. Oh. Ayan, umakyat na, oh. Umakyat na sa puno. At ito pa, oh, yan, oh. Ayan. Ayan siya. Oh, kumipot. Ayan. Lumaki ka, ha. Huwag kang mag-ano, ha. Huwag kang maglalaglag. Lumaki ka para may panggulay kami. Oh, ito pa. Oh, lumaki na siya. Oh. Last time na videohan ko ito, maliit pa. Ngayon malaki na siya. Pwede na siyang panggulay. Yan. Mainit dito na banda. Hanggang dito yun, oh. Ayan. Papunta na sa katubuhan. Itong katulad nito na bulaklak, lalaki to. Lalaki na bulaklak kasi wala siyang ano dito, oh. Yan. Minsan, dito, minsan, pupunta dito si nanay at parang kinukupahan niya yung ano, kinukuha niya itong lalaki na kalabasa, nilagay niya sa ano, yung pollen grains diyan, oh. Nilagay niya sa babaeng bulaklak, oh, para mabilis lumaki yung babae na bulaklak at mag ano, mamunga siya ng maganda. Yan. Yung maliliit siya, oh. Ito pala yung ano, isa rin sa mga ugat ng ano, ng kalabasa. Parang nagaganyan siya, oh. Ugat yan. Huwag natin putulin. Itakpan lang natin ng ano. <clears throat> Takpan lang natin ng lupa. Ganda na ako dito, oh, sa dalawang to. Nagtago sa mga dahon. Yan, bunga. Bulaklak. Maganda tingnan siya, oh. Andiyan na siya sa lupa. Ayan. Andiyan na siya sa lupa. Ito, katulad nito, yung iba na Ito yung mga sakit minsan ng ating tanim, kalabasa, yung may bunga nga siya pero hindi siya lumalaki, nagsisiglagan lang. Dati pa itong maraming ano, bunga nakita ko pero hindi lumalaki, katulad nito, oh, nagsiglaglagan. Ay, hindi siya healthy na bunga. Ayan. Isa sa mga problema ng ating pananim, yung may bunga nga pero hindi lumalaki. Yung ginagan, nagsiglagan. Buti na lang may ano siya, may bunga na healthy, yun. Yun, nagsilakihan. <clears throat> Maganda talaga kapag may tanim ka. Ayan, may anihin ka talaga. Yung sa pagtatanim, hindi yan na ano talaga na may mga ano ka, may problema na dumadating. Katulad din sa ating buhay, yung kalabasa, ang mga prutas o mga gulay. May mga ano din sila na face sa kanilang mga pagtubo o pag ano sa kanilang pagbubuhay, pamumuhay. Ayan, oh. Blessings sa atin na pag may tanim tayo, may aanihin at may mga bunga, may mga bulaklak na maglusutan at magbubuo talaga para may magamit tayo o may pang-araw-araw na ano, pagkain, pang-ulam. Ayan. Swertihan rin sa pagtatanim ng ating mga prutas o gulay. Ayan, katulad nito, oh. Akala ko nga mamatay na tong aking kalabasa, hinayaan ko na lang hanggang sa na ano na lang ako dito, sa paglilibot-libot ko dito sa ano, sa likod ng bahay. Ayan. Oh. Na-surprise talaga ako na ito na yung nag-ano, kahit na hindi ko na sila naalagaan, sila na mismo yung nag-ano ng kanilang sarili para mabuhay at na ganito na. Yan. Hinayaan ko lang ito eh. Hinayaan ko lang sila na mamuhay ng ganito para mag-ano, magsipalaglapad. Ayan, oh, may mga ano na, oh. May mga ano, ayan. Hindi yan talaga maano sa ating gulay. May mga bao-bao.
Insekto na kumakain din sa kanilang bulaklak at mga dahon at ng mga bunga. Minsan, nag-ano ako dito sa likod, naglibot-libot sa likod ng aming bahay. Yan, tinatanaw ko itong magandang bulaklak ng aking kalabasa at mga bunga. Nasasayahan ako na ano ako na may mga tanim kami dito ni nanay sa likod ng bahay na kahit na minsan na lang kami nag-ano, yan, makita mo, nagsisipag-sibulan sila. Yan. Yan na lang, dito na lang nagtatapos ang aking video. Yun. Sana yung mga bunga ay masipaglakihan na sila para magamit namin sa araw-araw namin na pagkain. Yan. Thankful sa mga kalabasa na lumaki. Yan.